Eto na naman nga po ang Nanay Libay, magbabalik at ipapakita ko pa rin sa inyo ng tuluyan ang kung anong merong buhay dito sa Italy. Pasensya na po dun sa mga palagi nag-iintay ng aking mga upload.
Italy.
Talaga lamang po naglilipat kami ng bahay gaya nga po ng sabi ko sa inyo sa live kanina. At sa mga nagpapabati nga po pala sa akin na hindi ko po nabati dahil natapos na po ang ating live ay binabati ko pa rin po kayong lahat. Ngayon nga po ay araw ng Sabado at ito nga po ay araw na ng Lunes ninyo diyan sa Pilipinas mapapanood. Sa sobrang dami nga po ng nangyayari dito sa Italy, talaga namang hindi na ako magkaroon ng pagkakataon na ipakita sa inyo isa-isa dahil talaga naman nga po nag-iisang katawan din lamang ako magtatrabaho. At kahit maliit na content creator lamang nga po ako, ay talaga namang hindi rin po biro ang mag-edit at mag-voice over ng bawat vlog na ipinakikita ko sa inyo. Sa kadahilanan na rin nga po na madalang kong pag-upload ng videos dahil nga po lilipat na rin kami ng bahay. Talaga naman nga po linggo rin lamang kami nagkakaroon ng pagkakataon na maglipat, magsako at mag-aposto ng aming mga gamit. Pero ngayon dahil malapit na nga po matapos ang aming ginagawa ay talaga naman po sisikapin ko na ulit na araw-araw na maipakita sa inyo kung ano mga baga ang mga pinagagagawa at mga buhay-buhay ko dito sa abroad.
Road.
Pagkatapos nga po naming magkape ni Ate Myra, ito nga po at diretso na ako sa aking unang trabaho. 5 oras nga po ang aking ipagtatrabaho diyan, kaya naman po talaga namang pagod na pagod na naman ang Nanay Libay. Fast forward na nga po tayo, pagkatapos ko nga po magtrabaho ng 5 oras, ay tinawagan ko ang aking pamangkin dahil ngayong araw ay bibili din nga po kami ng isang sakong bigas na dadalhin namin sa aming paglipat. Hindi ko rin naman nga po kaya ang isang sakong bigas sa bus, kaya naman siya ay may kotse, kaya siya na rin lamang ang aking tinawagan para ako'y matulungan na rin niya. Isang sako din lamang nga po namang bigas ang aking bibilhin at talaga naman nga po napakamahal na rin ngayon kahit presyo nitong bagas na dati 26 euro lamang, ngayon nga po ay nasa 33 euro na rin.
Talaga
Talaga naman nga pong lahat na ay nagsimahalan, ang hindi naman lang nga po nataas dito ay sweldo ng mga manggagawa eh, pero ang mga presyo nga po ay mayat maya na lang ay tumaas. Kung i-convert nga po natin iyan sa peso ay nasa 1,600 pesos na rin, kaya naman po talaga namang kislap na kislap sa presyo ang mga bilihin dito. Nagtingin din nga po ako ng mga isda, pero ito naman nga po ay mga frozen na at hindi ko nga po ito alam kung kailan pa diyan nakaimbak, kaya mas pinili ko na lamang nga po na ang bilihin ay itong mga sardinas. 9 na perasong sardinas nga lamang po ang aking binili. Maigi-igi din na ari kapag ka nagdadali-dali ay talaga namang may mga ready to eat ka ng uulamin. Hindi na hassle dahil naman masarap din nga pong pigaan ito ng lemon. At dahil wala na nga po akong bibilhin kundi sardinas lamang ang bigas, kaya pagkakuha ng aking pamangkin ng bigas at nang mabayaran ko rin itong aming mga sardinas na binili ay umalis na din kami kaagad.
At
Kung maiitanong nyo naman nga po ang presyo ng isang dilata dito ay nagkakahalaga ng 1 euro. Kung i-convert naman po natin sa peso, iyan ay nagkakahalaga ng 60 pesos. Diyan po ba sa atin magkano na ngayon ang isang dilata? Dumaan na rin nga po kami sa Burger King dahil talaga naman tanghali na, hindi nga po kami agad makakapagluto. Kaya yung sukli sa binili ko ng bigas at sardinas ay binili ko na nga lamang po ng burger dito sa Burger King. At dahil 2:00 na nga rin po yan ng tanghali, talaga naman kami mga gutom na gutom na at mabilisan din Din lamang kaming kumain dahil pagkatapos ay pupunta nga ako dito sa labahan na malapit sa aming bahay, kung natatandaan nyo pa rin po ito na mga ipinakikita ko sa inyo dati sa aking mga nakaraan na vlogs.
At
Sa dami ng dapat gawain sa isang araw, talaga naman nga pong kulang na kulang kung susumahin.